So, that is the Stuttgart today. Ayun siya, guys. So, amo ni siya ngayon ang Hauptbahnhof dito. At saka mauni sa ang police car dito, banda. So, Stuttgart. Diyan naman yung mga restaurant. So, amo ni siya guys ang mga vehicles today. So, ayan. Stuttgart. So, ito yung sa Ritzy Hotel banda. So, let's go over there. It's around, ayan. It's around 10 o'clock. So, mauni siya guys ang view today. So, amo ni siya guys ang mga building today dito. In this side, you can see there. Ayan. Sa side na yan, makikita mo rin dyan yung, ayan, buildings. Dito, makikita mo din yung mga, I think, di ko alam kung anong tawag dito, pero something interesting. Ayan. Ano siya ang bus. Amo ni siya ang train, ang Ubahn. So, oh.
So today's guys, andito tayo sa paligid ngayon. So ito yung sa paligid today's. So we are in Hauptbahnhof Straße. And over there, makikita mo yung bus station. And this way, makikita mo dito. So guys, yun yung mga makikita nyo dito sa my Stuttgart City. So as of now, it's around 8 o'clock and 45 minutes dito, maulan-ulan. At ito ang nasa paligid ngayon. So you can see there, over there, almost maraming mga buildings, mga hotels, and more, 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 etc., etc., and etc. So just enjoy it!
So, hello guys! Hanggang dito na lang yung videos ko. Also, thanks for watching and don't forget to subscribe, hit the likes button below, and of course, share my videos to your friends. To see you for my next vlog. I hope you enjoy it. Thank you!